Grabe na to mga lodo ha. Ang dami-daming player, sila Draven pa yung nakalaro namin eh ha. Eh palutong mga to eh no. Di bale okay lang. Sayang hindi tayo nakapagbadang dito. Paglalaruan ko muna sila ng apoy ko gamit yung Valir ko eh ha. Ito yung unang clash namin mga lodo. Ako pa nga yung naka first blood. Ang galing ko mang K S dun eh no. Yung dragon lipad ng lipad eh ha. Hindi ko tinamaan ng apoy kaya wala tuloy tayong stock mga lodo tonight eh ha. Yung aso dito susugod pa, binugaw ko ng apoy, natakot na. Ganun din ang gawin nyo sa mga asong nanghahabol sa inyo. Bugawin nyo ng apoy, baka matakot din eh no. Eto na, magsisimula na yung pangalawang clash namin. Yung tank namin dito, hindi rin nila pinalagpas. Talagang buong pwersa nilang pinalagpag ito para lang mapatumba ang aming Tigreal. Yung Nathan natin buti dumating. Dagdag pwersa natin to sa gera mga lodo eh no. Malapit na nga palang mabuhay yung Lord dito mga lodo ha. Kaya sinisecure na namin yung lugar. Akala siguro ng edit dito makakatakas siya sa atin. Ayan tuloy, inihaw na robot ka tuloy sa amin ha. Bale, mas madali na tayo mag-Lord neto kasi apat na lang yung kalaban eh no. Wow ha. Ganun pa man, kahit kulang sila dito mga lodo, sinubukan pa rin nilang mag-Lord eh no. Ang galing nyo, akala nyo makukuha nyo yun eh ha. May lumilipad na bulate dito. Gagawin ko tong isaw, masyado ka nang makulit dito ha. Ayun, umatras, natakot naging isaw eh ha. Habang nasa baba yung Lord namin, kami naman nakaka-free push kami dito sa ibang lane ng kalaban ha. Sinasamantala namin kasi nagdadep sila dun eh no. Lamang na nga kami sa laban dito kaya yung mga kakampi ko tuloy tumatapang na eh no. Ang galing, siya tuloy yung patay dyan. Wow ha. Yung Ruby siguro sobrang init na init na sa apoy natin. Kaso ang kapal ng balat na buhay pa ha. Laki siguro Manila to ha. Sanay sa init eh no. Ang galing mo rin eh ha. Sisimulan na nga pala namin yung second Lord dito mga lodo ha. Kaso ayaw nilang ibigay. Talagang gagawa talaga sila ng paraan para pumalag sa amin ha. Sobrang distansya nga pala ng ginagawa ko dito eh ha. Para di tayo basta-basta nahuhuli. Yung edit yata dito nagkamali ng pasok sa gera. Ayan na, heat stroke tuloy sa sobrang init ng laban. Yung dragon dito namatay na rin sa sobrang init. Tapos yung Eve dito tumatakas kaya pinaputukan ko. Boom sa pool. Wow ha. Ang galing ng tsamba ko nun eh ha. Apat na yun nawala sa kalaban mga idolo tunay. Sa tingin namin pwede na yata itong i-endable eh ha. Ang galing namin eh no. Hindi na kami nag-lord dito. Tinulak na lang namin yung gitnang tore nila. Wow ha. Sa sobrang kagustuhan naming matapos yung laro ha. Pinipilit talaga naming tapusin eh no. Kasi pag nagka-item pa yung mga yan, baka makabawi pa eh ha. Siguro naiinis na tong edit sa akin mga lodo ha. Kasi ilang beses ko na siyang nabibiktima ng apoy ko eh no. Ayan, nakapatay na naman kami ng dalawa. Wow ha. Pagkasungkit ni Misita dito, wow! Nakuha niya yung dalawa. Ang galing mo.
Ang galing ng chamba mo, ha? Yung butike lumipad palayo. Bumalik ka dito, ha? Ang kapal ng balat mo. Balat lagot ka talaga. At dito na yata magtatapos yung laro, ha? Yung butike wala nang gagawin sa apat yan, eh, no? Ayan, no? Pinaubayan niya na. Tinanggap niya na yung katotohanan na hindi niya na kayang ipaglaban yung tore. Wasak ang kalaban, ha? Wow, wow, we, eh, no? Shout nga pala sa mga solid nating viewers na sila Zayjan Umoso, Jemil Oxford, Devin Ilamu at Luis Mueca Mine. Ayan, mabuhay kayo hanggat gusto nyo, ha? Wow, M V P pa nga. Ang galing ng chamba ko, lupet, ha? Nice game kila Draven.